My family. Kahit inaantok ako, kahit po.
Yeah. Tayo magsusorry talaga tayo pag naaabala natin siya. <laughs> Enough niya. Pero we appreciate that.
Yes, sobrang
Okay.
Usap-usapan ngayon ang magkaibigan na sina Vice Ganda at Anne Curtis. Ito ay matapos mapansin ng kanilang mga tagahanga na na-offend si Anne sa biro sa kanya ni Vice Ganda kahapon sa It's Showtime. Sa episode ng Showtime nitong July 14, 2025, ay napahanga si Anne sa kanilang contestant dahil napagsasabay nito ang pag-aaral at trabaho. Kaya naman pinuri ito ni Anne. Ayon kay Anne Curtis, "Yan ang perfect example ng no excuses." Agad niya na napareact si Vice Ganda kay Anne. Ayon kay Vice, "Wow, sa'yo pa nanggaling yung no excuses." Mabilis nga na nagbago ang mukha ni Anne at sinagot ang tila pahaging na ito sa kanya ni Vice Ganda. Depensa ni Anne sa sarili. "Bakit? No excuses talaga, like for example for me, even if I'm working I will always make time for my family. Kahit inaantok ako, kahit puyat ni." Hindi pa nga dito natapos ang tila awkward moment ni Anne kay Vice, dahil muli na naman biniro ng komedyante si Anne tungkol sa pagkaka-absent nito palagi sa Showtime. Dagdag pa ni Vice, "Yes, di ba kaya tayo dapat magsusorry talaga tayo kapag naabala natin siya, di ba sinisingit niya pa ito para sa mga ganap niya?" Sinang-ayunan na nga lamang ni Anne si Vice at sinabing okay para matapos na ang usapan. Matapos naman maiba ang topic ay makikita na tinanong ni Vhong si Anne kung okay lang ito. Agad naman na sinagot ito ni Anne at sinabing okay lang. Samantala marami ang na-off sa naging biro ni Vice kay Anne. Anila ay hindi na dapat pa ito banggitin dahil nung nakaraan lamang ay mayroong bumatikos kay Anne sa pagkakatanggap nito ng award kahit hindi ito pumapasok sa It's Showtime. Isa pa ay pamilyado ng tao si Anne, kaya naman dapat umano maintindihan ni Vice ang schedule sa Showtime ng aktres. Sa kabilang banda, hiling ng madlang people na sana ay wag nang palakihin pa ang issue, dahil kahit anong mangyari ay magkapatid na ang turingan nina Vice Ganda at Anne Curtis sa isa't isa. Kaya naman normal na din na magkaroon ng hindi pagkakaintindihan paminsan-minsan.